Pinag-usapan nga namin kagabi, parang na naiyak siya ng konti, nagpanic kasi parang di raw niya kaya.
Ano?
Um, so, <laughs> inaano ko na, huwag ka magpa-pressure.
Mhm.
Sabi ko, yung kaya lang, kung ano lang ang kaya.
Mhm.
Pero nakausap niya dun sa Malacanang. Naki- nakita niya si Kat um, Pimentel, si Lani, yung dalawang Lani.
Aha. Asawa ni Alan at saka ni Bong.
Oo, um, nakita rin niya yung asawa ni Mark at ni Raffy uh, Tulfo.
Mhm. So,
Um, so, kahit paano, nagkausap-usap sila. Um, magmi-meeting yata sila next week.
mhm. So anong advice mo kay Heart?
Ha? Kung ano lang yung kaya.
Mhm.
Tapos nagtatanong siya, hindi raw niya alam, hindi raw niya kabisado. Sabi ko, um, ako rin naman, hindi ko alam, hindi ko kabisado. Sabi niya, <laughs> um, eh ikaw, ang tagal-tagal mo na dyan, mundo mo yan.
Mhm.
Sabi ko, eh, senador, oo. Pero Senate President, hindi. Kaya pa na yung pa-briefing ko, kaya nalate ako, sorry.
Mhm.
Na ano bang, ano ba yan? Ano bang ginagawa nyo?
Mhm.
Uh, anong trabaho ng bawat um, opisina rito? Sabi ko, ganun din yun. Kailangan mo pa-briefing muna.
Mhm.
Tapos atras ka. Kausapin mo yung team mo kung anong pwede niyong gawin.
Mhm.
Sabi ko lang, simulan mo muna sa baba.
So when
Paakyat, imbis na magsimula ka sa taas na pababa. Ibig sabihin,
So sir, paano?